Hello, dear member. Kailangan natin itong gawin. Kailangan mo ng ganito, no? Onion. Pagkatapos, ang kunin mo kung meron pang mas maganda pa dito, no? Hindi ko alam kung ito ay tutubo ba o kung ano, pero siguro tutubo siya kasi meron pa naman siyang kakaunting mga ano tawag nito, mga roots. So, para saan ba ito? Ito siya ay gawin mo, no, every Friday. Friday mo ito siya gagawin, first Friday of the month. So, ako, nakagawa ako nito, ginawa ko to nung first Friday of the month. Ito ginawa. And ngayon, ang gagawin mo, dahil nakalipas na naman yung first Friday of January, so ang gagawin mo ay first Friday ng February mo gagawin ito. So be sure, kung meron kang ganito na marami, basta ang pupwede ay tatlo, pito, at siyam. Siyam na ano, na piraso, no? So, eto sila ay magkadikit. So, ano na to, dalawa na, dalawa na siya. So, ang gagawin mo dito ay kailangan mo lang ng baso na ganito. Lagyan siya ng tubig na medyo matagal na siya sa labas. Hindi mo pwedeng ilagay dito yung tubig na galing sa gripo mismo. Lalo na kung dito sa Maynila na ang inyong mga tubig ay merong mga, ano tawag nito, meron ng chlorine. So, ang gagawin mo dito ay ilagay lang siya. Ganyan lang ang tubig, ha? Ganyan ang tubig. Pagkatapos ay kailangan mo ng pulang panali. Ayan, pulang panali. And kailangan mo ng pera. Yung pera na kakailanganin mo dito ay yung pera na angkop doon sa birth date mo or birth year mo, sorry, birth year, kung kailan ka pinanganak. For example, pinanganak ka 2005. So, 2005 na coins. Tapos, ang gagawin mo ay, eto, sample lang itong coins na ito, okay? Tapos, ang gagawin mo dito, ganito, oh. Tapos, ang gagawin mo dito, bago mo ito ilagay dito, ang kailangan lang ay, ano, kailangan mo ng, anong tawag na ito? Kakailanganin lang natin yung foil. Ito siya ay babalutin mo lang, balutin siya sa foil. Pagkatapos, ilagay dito sa, dito, bottom ng baso. Pagkatapos ay ganito, no? Ganyan.
So, sasabihin mo lang dito, "I always have all the money that I need and I cannot help but to attract a lot of money into my life. Earth and fire, bring me my desire. By land and sea, bring good luck to me. As I will it, so mote it be." So, yun ang sasabihin mo. Pagkatapos ay itali mo siya ng tatlong beses. Tatlong beses mo siyang itali. Ang idudulot nito sa'yo ay bibigyan niyang daan lahat-lahat ng mga kakailanganin mo sa buhay. For example, meron kang nadidelay ng mga projects, meron kang pera na nadidelay. Ito siya ay remedy, no? And marami nang gumawa nito, mga nauna pa sa inyo ng mga members namin, and they are successful right now. So, ang kakailanganin mo lang ay maghanap ka ng kahit na anong coin, old coins ay pupwede basta't naaangkop doon sa iyong kapanganakan. At pagkatapos, ilalagay ito, saan mo ito ilagay? Doon sa kitchen. No, doon sa ating kitchen ito ilalagay sa north area. Pagkatapos, makikita mo kung ang iyong chanting ritual ay maganda ang bunga dahil sisibol yung mga dahon neto. And every time na sisibol ito, kailangan mong putulan, kumuha ka ng isang peraso, tatlong peraso, or limang peraso. Basta't ganun lang ha, tatlong peraso, limang peraso, or isang peraso ang kukuhanin. Pagkatapos ay i-dry. I-dry yung kinuha mo doon mismo sa araw. Pagkatapos ay isasama siya sa mga ritual na ginagawa mo. Like for example, nagsusunog ka ng mga laurel, ay isama ito. Pagkatapos ay i-wish mo na doon na kung ano man yung mga balakid, merong mga blockage doon sa mga biyaya na makukuha mo, ay hinihiling mo sa kalangitan na mawala yung mga balakid na yon and mag-success ka. So naway meron kayong natutunan sa video natin na ito. Dalangin ko na maging successful kayo sa lahat na inyong gagawin. And more luck and happiness ang para sa iyo sa 2024. God bless!